Ayan, andito guys tayo sa ating tanim na patola upang mag-ani na ano. Ayan, at gusto ko rin guys i-share sa inyo kung paano natin ito napabunga ng maaga at kung anong fertilizer ang ating ginamit dito ano, dahil ito ay kinombinasyon natin yung organic at commercial na fertilizer ano. Ayan. Kaya tapusin nyo lang guys ang video ito, sigurado may matutunan naman kayo. At kung bago ka pa lang sa akin channel, paki-subscribe, like and share na lang guys at pakipindot ang ating notification bell para update ka sa ating pang mga gagawin pang video ano. Ayan, at marami na nga tayong naani at may magugulay na tayo. Ayan, di bali pinipitas natin lahat ng unang bunga ng ating patola. Okay. Ayan ano guys, di bali nandito na tayo sa ating area ang ating pagtatanim ng patola ano. Ayan, kung mapapansin nyo nga, yung lupang ating pagtatanim ng patola, yan ay binutasan na natin ano, niready na natin para maglalagay na lang tayo ng chicken manure dito sa butas ano. Ayan. Yan, di bali itong chicken manure guys ang ilalagay natin dito sa butas ng ating ginawa ano. Ito guys yung dumi ng manok na pinabulok. Ayan, di baling madamihan natin ang chicken manure dahil wala naman tong overdose dahil ito ay organic. At nilagyan natin guys ng fourteen fourteen ano na ten grams sa tabi ng chicken manure ano, dahil ang purpose natin ito kapag nabuhay na yung patola ang ating itatanim dito, mayroon siyang masisip, masisipsip agad na nutrients ang ating halaman ano. Ayan, di bale tabunan natin ng kunting lupa yan. Ayan ano. Di bale dito natin ita-, itatanim ang patola sa tabi ng nilagyan, nilagay natin na chicken manure. Di bale ang layo nito ay mga four inches lang guys ano, mula doon sa butas, dahil wag natin irerekta guys ano, dahil ang chicken manure ay mainit yan sa halaman at baka malanta o mamatay ang ating itatanim na halaman kung irerekta natin ano. Ayan, di bale nga pinaugat na natin yung buto ng patola bago natin tinanim dito para siguradong buhay. Ayan. At ito ay didiligan nga natin ano, pagkatapos natin pagtanim para dire-diretso ang kanyang pagbuhay ano. Kaya sa sunod guys, update ko kayo. Ayan ano guys, ito nga yung resulta ng ating itinanim na patola. Ayan, kung mapapansin nyo nga ay talagang marami na siyang bulaklak. Paakyat pa lang siya sa kanyang balag ay namumulaklak na siya no. Kung mapapansin nyo nga, halos nasa mahigit pa lang isang dipa pero mayroon na siyang bunga. Ayan, namunga siya agad ano, bago siya umakyat sa kanyang balag. Ayan. Kung mapapansin nyo nga ay medyo manipis pa ang kanyang gapang sa taas, pero marami na siyang bunga ano. Ayan. At marami na siyang bulaklak. At ang ginawa ko rin dito ano guys, nag-intercrop ako ng pipino. Ayan, o cucumber, itong itinabi natin dito sa tanim natin na patola. Sabay natin itong itinanim, ano, kaya sabay din silang namulaklak at namunga. Ayan, kung mapapansin nyo nga rin, marami rin siyang bulaklak na at namumunga na rin yan, ano guys, ang tanim natin na pipino. Ayan, di bali purpose, double purpose ang ginawa natin dito para double purpose din ang ating aanihin at kikitain dito sa ating tanim na may, maliit lang naman na garden ito, ano guys, pero double purpose ang ating aanihin dito, isang pipino at isang patola. Ayan, yun nga guys, ano ang ginawa natin dito sa ating patola, eh, inabunuhan natin ng ayan na tinunaw na dumi ng manok. Ayan, at hinaluan natin ng fourteen fourteen yung ginagawa natin pandilig dito, ano, sa ating tanim na patola at pipino. Kaya at napakagandang resulta pala nito, ano, kapag ganito ang ginawa, talagang maaga silang magbunga. Ayan, kung makiki-, kung mapapansin nyo nga, bago umakyat ng balag ay may bunga na siya agad, ano. Ayan, marami na siyang bunga. At malalaki rin ang kanyang bunga. Yung guys, ang ginagawa ko, ano, nagdidilig ako ng, nilagay ko muna yung chicken manure sa tubig, pinabad ko, tapos hinahaluan ko ng fourteen fourteen para yung ginagawa natin pandilig, ano, kaya talagang maganda at matataba ang ating tanim at marami na rin siyang bunga. Ayan. At malalaki rin ang kanyang bunga, ano. Ayan, pati nga yung pipino, marami rin siyang bunga at malalaki rin ang bunga nito, ano. Ayan, at napakaganda pala ang ganong ginagawa, no, yung haluin natin yung organic at yung commercial na fertilizer. Ayan. Kaya ito guys ay mga ilang buwan pa to, mga ilang weeks, ito ay makapal na to sa taas ng balag, ano, at talaga ito ay mamumunga agad to ng marami. Dahil talagang kung mapapansin nyo nga ay maraming bunga ay, at maraming bulaklak sa bawat baging na gumagapang sa ating patola. Talagang marami siyang bulaklak o bunga na palabas na rin. Maraming maliit na bunga na palabas na rin, ano. Ayan, siyempre dapat ang kailangan natin dito, alaga sa dilig at alaga rin sa paglalagay ng pataba, ano, o timing din na paglalagay ng pataba. Huwag natin susobrahan, ano, na paglalagay ng commercial na fertilizer, dahil ang commercial na fertilizer guys, kapag nasobrahan natin ay masusunog ang ating tanim. Mas maganda pa rin yung lamang yung organic na ilalagay natin sa ating tanim. Talagang gaganda ang katawan ng halaman at pati ang mga bunga ay malalaki. Ayan.
Ayan guys, so ano. At siyempre dapat laging malinis ang ating tanim na mga gulay para hindi siya naagawan ng sustansya ng mga damo. Okay? Ayan, di baling uh, yung mga unang bunga, ito ay atin nang aanihin. Ano guys, dahil ito ay anihin na. Dahil pag lumampas pa ito ng mga ilang araw, ito ay titigas na, no? Hindi na to masarap na gulayin pa. Ayan nga guys, ano yung mga unang bunga nito ay anihin na natin. Ayan. At makakagulay na tayo. Ayan. Pati yung pipino guys, sabay na natin din yan aanihin, ano? Dahil sabay din namunga yung pipino dito sa patola dahil sabay natin itong itinanim. Ayan, unahin muna natin anihin itong patola. Ayan guys, guys, ano, pag pagkaani ko guys nito, ito ay aabunuhan na naman natin ng organic at sasabayan natin ng commercial na fertilizer para tuloy-tuloy ang sustansya na dumarating sa kanilang katawan para yung bunga ay continue rin na gumanda at lalong lumaki ang kanilang mga bunga at magdami pa ng sanga ang kanilang mga baging, ano. Ayan, ito nga ay anihin na, anihin na rin natin tong pipino na in-intercrop natin dito sa patola. Ayan, ihinalo natin dito, ano guys, dahil ang pipino rin ay mabilis din tong mamunga. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo nga talagang hindi pa masyadong makapal ang gapang sa ating balag, ano, pero marami na siyang bunga at marami na rin tayong maaani dito. Ayan. Ito guys, ang ating tanim ay nasa tabi lang ng ating bahay, ano, pero makaka, makakapabenta pa rin tayo dito dahil medyo marami rin to, ano guys, pag mamunga to ng marami, marami tayong maaani dito. Dahil itong itinanim natin na puno ng patola, ito ay nasa nasa trenta na puno na patola. Ito naman pipino ay nasa na halos nasa trenta rin na puno to, ano, dahil in-intercrop natin dito sa patola. Ayan, halos binalance lang natin, ano, dahil nga maagang mamunga rin ang pipino. Ayan, at kaya ma maaga rin tayong aani. Ayan, ito na nga yung naani natin, ano, patola at yung pipino. Ayan, napakaganda guys kapag gantong maganda ang ating ani.
Okay. Ayan nga, nung lumipas ang ilang weeks o yan, buwan o ano, napuno na yung balag, talagang kumapal na siya. At marami na rin guys tayong naani dito ano, na bunga ng patola. Kaya ayan, kung mapapansin nyo nga talagang maraming bulaklak at marami rin na bungang palabas pa o palaki dahil sunod-sunod ang laki at ang ani natin dito kada tatlong araw may naani tayo dito ano na patola dahil nga kumapal na siya, siyempre dumami na rin ang patola ay ang bunga at marami na rin tayong naani. Ayan nga, ito ay kaani lang natin ano, kaya medyo madalang ang bunga. Ayan. Yan na guys yung resulta ng ating pag-aalaga sa ating patola ano. Kombinasyon ng organic at commercial na fertilizer ng ating inilagay dito sa ating tanim na patola at pipino. Ayan. Ayan ano guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, kung nagustuhan nyo guys ang ating video, paki-subscribe, in like and share na lang guys. At pakipindot ang ating notification bell para updated kayo sa ating pang mga gagawing pang mga video ano. At marami pa tayong magagandang kapupulutan nyo ng mga idea at kaalaman ano. Ayan, hanggang dito lang po ay IPAMALAS T V na nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!